Hi guys, good morning. Happy Sunday sa inyong lahat. Bali, kita nyo, nakabihis ako. Aalis ako ngayon. Pupunta ako ng Bharatpur. Punta kami sa hospital. Dadalawin natin si Saisha. Kasi kung updated kayo sa vlog ni Saisha, di ba ano, nagpa-check up, pumunta sila ng Kathmandu para magpa second opinion sa ano niya, sa kondisyon niya. Ngayon parang sinuggest yata. Basta ganun, kung napanood nyo, in-explain naman niya na kakaroon siya ng surgery, papatanggal yung kanyang uterus. So, tinanggalan yung operation niya nung ano, nung 14, nung pumunta dito sina Julie, sina Mildred, si Ruth, kasi galing sila nun sa hospital, tapos dumiretso sila dito kasi nga birthday ko, so sinurprise nila ako. At nung nandito sila, kasalukuyan ang operation niya. Bali, 6 hours daw yung operation niya. Sa ano. Tapos nilagay siya sa recovery room ng 24 hours. So kagabi na i-transfer siya sa ward. So ngayon sa ward pwede na siyang dalawin. Kasi sa IC, sa recovery room kasi kahit sa akin dati, sa recovery room bawal ang bisita. Pwedeng pumasok doon isa lang, pero bantay lang yata. Parang ganun. Yung bantay lang. Or yung mga pwedeng, basta isahan lang. Ngayon, natutulog pa si Tonton. Pero ako nagre-ready na kasi sasabay ako kay Julie. Hindi ako maihahatid ni Asis kasi may pasahero. Pero sabi niya sa akin, ihahatid lang niya ako sa Barat, ay sa Bacolor. Doon ko aantayin si Julie. Tapos magsasabay na kami ni Julie papuntang Bharatpur. Ano lang to, lip gloss. Hindi to lipstick, lip gloss lang ang ginagamit ko. Pero pulang-pula yung lip gloss. Ano lang to, regalo lang to sa akin. Nung isang Pinay na pumunta dito dati sa bahay.
Yan. Maglagay tayo ng konting, ano lang, konti lang. <laughs> Maglagay lang tayo ng konting blush on para medyo pinkish yung ating cheeks. <laughs> Para hindi tayo plain na, hindi tayo namumutla. Oh, di ba? May konting kulay. Tama na yan. Pag-uwi, ngarag na naman. <laughs> Pag-alis ng bahay, fresh. Pero pagbalik ng bahay, wala na. Tanggal na lahat ng nilagay. Bali, nandito na kami sa Bharatpur, guys. Kanina pa. Bali, ito, Narayani Samudayik Hospital. Pero nandito kami sa may Bharatpur Samudayik Hospital. Bali, doon yon. Nandito lang kami sa may clinic kasi pina-check up si Liana. Pero nadalaw na namin si Saisha. Kapag medyo okay-okay na daw siya, baka madi-discharge na siya bukas. So, nandun si Ruth, si Cecile, si Jen. Nandun sila. Ako, si Judy at saka si Julie, nandito naman kami kasi nga pa-check up namin si ano, si Liana kasi may ubo din. Ayan, nandito kami sa clinic na to. Ayan. Hindi ko alam kung anong clinic na to. Pero may pedya kasi. Meron silang pedya. Ayun o, yung pedya nila. Pa-check up lang naman tapos kasi malalim ang ubo ni ano, ni Liana, pumuputok kaya pina-check up na ni Julie. Nandito kami sa Bharatpur kung saan nandito lahat ang mga hospital, mapa-public at private. Nandito din yung eye hospital, cancer hospital, nandito lahat sa may Bharatpur. Eto, tong part na to, puro hospital to. Itong way na to, puro hospital to. Hospital, clinic, sari-sari, hanggang dun. Hanggang doon, papuntang Bharatpur, ano, hospital. Yung Sarkari. Nandito ako sa labas. Kasi tulog si Tonton. Pumasok na sila sa loob, pa-check up na, kaya sabi ko dito lang kami ni Tonton. Ayan. Hindi ko na isinama si Tonton sa loob. Mag-aantay kami dito sa may harap ng clinic.
Hi guys! So ayan, nandito na ulit kami sa bahay. Anak ko no, anak ko no. You need to be careful. Kadarating lang namin ni Tonton. Bali kanina, nung napacheck up na ni Julie si Liana, nagpaalam na rin kami kina Saisha. Kasi ano, naglilinis sila ng room, so kailangan paalisin lahat, pasyente lang yung pwede. So nagpaalam na rin kami na uuwi na, tapos dumaan kami sa Kathmandu Bakery. Anak no, anak ko. Tapos ayun, konting ano lang, kain-kain, kumain lang kami ng tinapay. Nag-uwi ako ng cinnamon roll ni Asher. Tingnan mo ginawa niya sa cinnamon roll. Asher, no, anak ko! Asher, no? Nag-uwi ako ng dalawang cinnamon roll ni Asher. Tapos kumain ako ng isang tinapay doon. Tapos nagkape lang. Tapos umuwi na kami. Yun lang. Hindi na ako nag-video doon kasi nga nandun kami. Kasama ko si Narut, si Najen, kaya hindi na rin ako nag-video. Para ano, alam mo, kwento, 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 kwento lang. Para bonding-bonding lang din sa kanila. So, ayun. At maya-maya, ano, gagawa ako ng wrapper para sa lulutuing lumpia para kay Liana. Para sa birthday ni Liana bukas. Birthday ni Liana bukas. 5 years old na rin siya. Pareho kong February. Birthday din ni Saisha bukas, pero di ko alam kung anong plano nila. Hinahanda ko nga eh, oh. Ginawan ko ng ipit yung bata. Hindi, nasaan na yung partner nito? Ito yung ginawa ko na yellow. Gumawa ako ng purple, ng magenta. Yung pink at saka yung red, ibinigay ko kasi wala man nilang ipit. Ito. Pares-pares yung ginawa ko. Pares-pares. Para maganda. Tapos yung dalawang pink at saka yung red nga. Ibinigay ko kaninang umaga yung red kasi nakita ko iniipitan ni Ama si Saisha. Tapos ang gamit niyang ipit, yung lastiko ng lastiko. Yung ginagamit na rubber pang ano sa gatas. Sabi ko, "Nasaan yung ano, yung binigay kong ipit?" Sabi ko kaninang umaga. Sabi ko kay ano, Ama, "Labinti koy," sabi ko. "Ramro labinti koy." Sabi Ama, nandun daw. Sabi ko, "Bakit hindi nyo ipagamit na ano, ipang-ipit sa bata?" Kaya ko nga, nag-e-effort akong gumawa ng ipit ng bata, tapos hindi nila gagamitin pang-ipit kay Saisha. Ang ginagamit nila yung rubber, yung lastiko. Di ko alam kung anong plano ng ina. Kaya inihahanda ko nga, ginagawan ko pa siya ng ipit para meron siyang pag-ipit-ipit na ganyan, yung paiba-ibang klase. Tapos eto nga, Itatapos ko to. Lalagyanan ko siya ng butones para may lock. Tatahian ko ng ganyan, tapos lalagyan ko siya ng butones dito para hindi siya nakabuka na ganyan. Para may konting lock din naman siya. Tatapusin ko yan mamaya. Pagagawa muna ako ng wrapper para sa ano, para sa lumpia. Para dalhin dun, or baka pag pumunta ako dun bukas, kasama ko si Asher, luto na para less yung gagawin ni Julie. Para sa ano, birthday ni Liana bukas. Tutulungan ko siya kasi tutulong din kami kasi kapag kami naman yung nangailangan, nandyan palagi siya, natulong, ganyan-ganyan. Kaya siya, kailangan din naman niya ng tulong. Kaya sabi ko sa kanya, sige, ako na lang ang gagawa dun sa wrapper at saka sa lumpia na panghanda nga nung bata. Anuin ko lang to muna si Tonton. Nandito kami sa bilihan ng giniling para sa gagawin nating lumpia. At para makabili na rin ako ng panregalo ko sa bata. Dami nilang manok ko. Ganyan na kalaki yung ano, yung nag-iisang 45 days namin, ganyan na siya kalaki. Pero hindi pa namin ano, ayaw namin katayin pa. Baka ihahabol natin sa birthday ni Tonton.
It's laying egg.
Pero parang hindi aabot yata yung manok namin para sa birthday ni Tonton. Maliliit pa sila. Kasi yung normal na laki nun nasa 4, 3.5 to 4 kilo ang laki ng manok na yun eh. Maliliit pa sila. May isang buwan na lang. Ay, mahigit isang buwan pa. Nandun si Asis, nagpapagiling ng manok. Naantay namin siya dito sa tuktok. Hindi na kami bumaba. Na, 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 na. Bibi man, uy! Okay guys, so nandito kami sa supermarket kasi naghahanap ako nung sabi ni Asis meron daw siya nakita dito. Dito ay nako, wala. Wala man. Wala naman.
The big one.
What big one?
The big one.
Sabon? Ay, bakit wala silang toothpaste? Ay, hindi. Marami silang toothpaste pero wala dito yung ginagamit namin. Close up, hindi. Colgate. Colgate kami. Ano kami sa Colgate? Ah, eto, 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 eto. Ah, share cam. Eto, ito yung ginagamit namin. Yan. Bakit ano? Papa! 160?
के?
Is this the one we are using?
Yeah.
Bakit ang mahal? Why it's so expensive now?
Maybe expensive now.
But this one is ano ah, 100 something?
Before.
99?
Take one only, no problem. No.
We will try to uncle. Right? Kasi kay uncle medyo ano eh.
Okay. Take one only.
What?
One only. No, let's go.
Bakit kaya ano? Eh, ano lang yan ang price eh. Kaya marami kami bumili dati kasi. What's your sabon?
What? Me?
Yes.
The blue one, nice I have.
You don't like blue?
Mommy, can you hold the
Better this one, yes?
Papa, eh, Mommy, can you
Look, Papa, oh, 4 pieces is 180. Oh, 4. Hi guys! So, ayan, prepare ko na yung gagawin kong wrapper. Ayan, bali 4 cups to. Titingnan natin kung ilan yung magagawa ko sa 4 cups. Kasi nung nakaraan nakagawa ko ng 55 sa 4 cups. At isang kilong kima or yung giniling na chicken. So, habang natutulog si Tonton at habang nagluluto ako ng rice, kasi sa rice cooker naman yun, eto na yung gagawin ko at pupunta ako sa kusina para maitapos to. And yun, yan ko na rin ang aking video for today, guys. Thank you, thank you again for watching and see you in our next vlog. Bye everyone and God bless us all.